Sa isang makabago at puno ng damdaming talakayan, ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang hindi matatawarang pangangailangan para sa matibay na ebidensya laban sa mga pinaghihinalaang sangkot sa katiwalian. Sa kanyang latest podcast teaser na inilabas noong linggo, ipinahayag ng Pangulo na dapat maging airtight ang mga kaso para mapanagot ang mga sala sa kanilang mga krimen. Alam naman nating maraming hindi inosente dyan, pero kung dadalhin natin sila sa hukuman, kailangan ay may malakas na kaso. Ani Marcos habang sinasagot ang mga tanong ni Philip Conjieng, isang matagal ng kaibigan. Can you imagine kung madadali ang kaso at natalo ito? Grabe, mas masahol pa yun, patuloy niyang bigyang diin. Patuloy ang Independent Commission for Infrastructure sa kanilang imbestigasyon tungkol sa mga anomalya sa floodcontrol projects, mga proyektong tinaguriang pabalatbunga o kaya namang ay kain ng pondo. Sa kanyang nakaraang State of the Nation Address, binalaan ni Marcos ang mga tiwaling opisyal na ang kanilang walang kahiyang gawain ay hindi natatanggap ng tawad. Kailangan nating sundin ang batas, kung hindi, lahat ng ating mga hakbang ay magiging ilegitimo, pahayag niya. Bueno, tila nag-iimbentaryo na ang punong ehekutibo ng mga kaso upang sa wakas ay maipakita ang laban kontra katiwalian sa ilalim ng kanyang pamumuno.